Pwede mo na daw i-re-upload ang iyong mga video at ito po yung viral na viral ngayon na kung saan nanggaling pa po sa customer support ang sagot at ipinapakita po ito sa video. Mga Lodi, mag-ingat po tayo dahil based sa policy ni Meta ay hindi po pwede yan. Malinaw po na nakasulat, bawal po ang duplicative content. At based po sa aming experience ay marami po sa sinasagot ng customer support ay hindi po accurate sa policy ni Meta. At please take note po, mga Lodi, no, na yung partner monetization policy po ang sinusunod ng algorithm ni Meta, hindi po yung sinasabi ng customer support. Dahil ang customer support ay mga tao din po yan na maaari din pong magkamali. Kaya mas mabuti na, mga Lodi, no, na sumusunod po tayo kung ano ang nakasulat sa partner monetization policy. Kaya naman, pag-isipan nyo mabuti kung gagawin nyo talaga yan dahil based sa policy ay bawal na bawal po talaga yan at magkakaroon po kayo ng problema dyan dahil marami na po ang naka-experience niyan. Dahil kung ia-allow po yan ay para na rin sinabi nung customer support na kumuha ka nung video ng iba at i-re-upload mo yan. Parehas lang din yon kasi re-upload ang usapan. Pwedeng mag-re-upload ng video. So, pwede kang kumuha ng video ng iba at i-re-upload nyo. Kaya mga Lodi, mali po. Maling-mali, mga Lodi, no? Kaya wag na wag po natin gagawin yan. One time lamang po tayo pwedeng mag-re-upload ng video. Kung gusto nating gamitin ulit yung ating video, kinakailangan po meron yang additional value.